Magandang araw mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama. Sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak na kapupulutan natin ng aral ating tunghayan, ang kwento ng alamat ng pinya. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, may isang mag-ina na nakatira sa isang maliit na baryo. Ang ina ay masipag at matiyaga. Samantalang ang kanyang anak na babae ay kabaligtaran. Siya ay tamad at ayaw tumulong sa mga gawaing bahay. Ang pangalan ng bata ay Pinang. Araw-araw, si Aling Rosa, ang ina ni Pinang, ay gumigising ng maaga upang magluto, maglaba at maglinis ng bahay. Habang abala siya sa gawaing bahay, si Pinang naman ay laging nasa loob ng bahay, nakaupo o kaya'y natutulog. Madalas ay pinagsasabihan ni Aling Rosa si Pinang, "Anak, tulungan mo naman ako kahit kaunti." Ngunit lagi itong sumasagot ng, "Hindi ko po alam," o kaya'y "Hindi ko po makita." Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa at hindi siya makabangon. Tinawag niya si Pinang. "Pinang anak, pakiluto mo naman tayo ng kanin," mahina niyang sabi. "Hindi ko po alam kung nasaan ang palayok," sagot ni Pinang. "Hanapin mo, anak." "Hindi ko po makita." Dahil dito, napuno ng galit at inis si Aling Rosa. Sa sobrang pagkadismaya, nasambit niya, "Sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang lahat ng hinahanap mo." Pagkatapos ng araw na yon, hindi na nakita pa si Pinang. Hinanap siya ng ina at ng mga kapitbahay, ngunit tila siya'y naglaho na parang bula. Makalipas ang ilang araw, may tumubong kakaibang halaman sa bakuran nila. Isa itong mababang halaman na may matulis na dahon at may bunga sa gitna na parang may maraming mata. Nang makita ito ni Aling Rosa, napaiyak siya. "Pinang, ikaw ba yan?" Sambit niya habang niyayakap ang kakaibang bunga. Simula noon, tinawag ng mga tao ang bunga ng halamang yon na pinya, bilang alaala kay Pinang na naging bunga dahil sa kanyang katamaran at kakulangan ng malasakit. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.